Abay, sinugod nga talaga ni LeBron James ang referee na ito matapos nga ng ginawa dito sa L A Lakers sa laban. Well, actually, pagkatapos nga ng laban ng Lakers pati na rin ng Nuggets ay itong si D'Angelo Russell nga ay nag-tweet niya at sinabi niya, "That's a foul. We all saw it on national television." Walang nirereklamo nga dyan ni D'Angelo Russell mga idol ay yung paghampas nga sa kanya ni Michael Porter Junior on display. And I think malinaw at masasabi naman natin na talagang foul nga ito at talagang nahampas nga sa muka itong si D'Lo ni Michael Porter Junior Pero nang i-challenge nga ito ni Mike Malone at ng team ng Denver Nuggets ay nanalo pa sila mga idol. Successful challenge daw ito at wala nga daw foul dito, sabi ng referee na si Scott Foster, at ito daw ay minimal contact lamang. Pero sa play nga ito ay makita nga natin dito na very marginal lang ang contact ni LeBron kay Jamal Murray, pero tinawagan nga ng referee. Kaya naman mainit nga rin ang ulo ng maraming Lakers fans. Hindi daw tatawagan ng foul call yung kay D'Angelo Russell na siya'y nahampas sa muka. Tapos tatawagan daw itong minimal contact ni LeBron James kay Jamal Murray. Hindi nga daw consistent ang pagtawag ng referee. And then sa drive namang ito ni LeBron James, ang kanyang clutch fourth quarter layup kung saan nahampas nga siya ni K C P sa binte ay hindi na naman tinawagan ng mga referee, at dyan nga nag-init ang ulo ni LeBron James. After the play mismo ay nagtatatalo na nga sa sobrang inis dahil hindi nga siya nakakuha ng and one play. Kaya naman matapos din ang naging game winner neto nga ni Jamal Murray, abay sumabog na nga si LeBron James sa inis at talagang sinugod ang referee. Panoorin natin ito. Well, it's a first nga daw na makita ng maraming fans na itong si LeBron James at talaga namang sumugod dito sa referee nang dahil nga sa hindi niya magandang tawag. And actually sa post-game interview nila neto ni D'Angelo Russell ay parang kinall out nga nila ang referee pati na rin si Coach Darvin Ham, kung saan meron nga daw mga questionable calls, at sinabi nga ni LeBron James sa interview na hindi niya nga daw maintindihan ang ginagawa ng mga tao sa replay center ng N B A at bakit kanilang napagdesisyonan na yung paghampas kay D'Lo sa muka ay hindi foul call. Yan nga mga idol ang paglalabas ng mga frustration ng mga Lakers players matapos nga ng kanilang naging heartbreaking loss laban nga dito sa Denver Nuggets. Kaya mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion dito sa ating comment section.